Yan, Ka'Saka, magandang hapon po sa inyo. Yan po, bubuksan po namin yung sala. Yan po yung mag-ama. Tinulungan po ako. Kung hindi naman ako tinulungan niyo, wala rin magbibideo, Ka'Saka. Pero papalit din po ako dyan, Ka'Saka. Kaya po, hindi mabigat po kasi pag iaangat ang gate pagka po lalo't may tubig. Pero pag pababa po, mabilis po siyang ibaba. Pero pag pataas, medyo mabagal po, Ka'Saka. Isang gate lang po para po mabawasan ng tubig. Kita niyo naman. Yan, eh na po yun. Pagkabukas po yun, sala. Ka'Saka, oh, kita nyo, yung ano, gate din nakaangat. Dalos dalawa yan. Yung pong isa dyan sira. Yan po ay nilakad na namin nila Pangulong Angelito sa ano, NIA, sa Pila, Laguna. Nagpunta po kami roon. Oh, kita niyo naman, oh. Yan ay update lang po tayo. Kaya po kayo mga mag-iingat din po kayo kasi uulan, aaraw, Ka'Saka. Yung para mahirap, yung masakit sa ulo yun pag naambunan kayo tas aarawan. Ubot sipon ng kalabasan yun. Kaya yan, salamat. Kaya wag rin po kayo magsawang mag-like, mag-comment at mag-share. At siyempre yung mga hindi pa po nakapollow, libre lang po yan. Follow lang po kayo, Ka'Saka Vlog. Marami po salamat. Bye-bye.